Hello po! Nagbabalik naman po si Ka Venjos. Ito po ang aking trabaho bilang isang pipe installer. Ito po ang aking ginagawa dito sa Japan. Ito po ang aking trabaho. Ito po ang mga pipe na ito ay kaka-start ko lang itong araw na ito. Pero ito na po ang aking nagawa. Kontrata ko po ito. Yan, ako lang po mag-isa ang gumawa nito mga kabenjos. So gusto ko sa inyo i-share. Yan. Nag-ano po tayo ng selfies. Kino-connect ko mga pipe yan eh. So ito na po, 2 days, ika 2 days ko po na trabaho po ito. Tapos ko na po ang mga final work. So yan po, oh. Lahat ng mga valves naka-connect na po yan. So i-connect na lang lahat ng ang mga final works. Bali matatapos na po ito ang aking kontrata. Ayan. 2 araw lang po ang aking kontrata dito sa paggawa ng linya ng hangin. Linya po ito ng hangin lahat. Ito po ang aking ginagawa. Kontrata, kontrata. Kontrata, pero ang aking sahod arawan lang. <laughs>